Audio Jungle. Audio Jungle.
Hi guys, ayan yung ang lugar ng uh, kung saan nilibing yung aking panganay. Pinapapuntahan ko sa aking anak na pangalawa. Pinalinisan ko.
Tuloy.
Ayan, nilinisan nila yan guys.
Ano ta na yan, May?
Kasi hindi naman, hindi kasi yan sa ano guys, sa
Yan lang. Bigyan namin dun.
sa public cemetery ng ano, nasa private cemetery yan siya, ng mga cemetery ng mga Protestante. Diyan kasi ako naglibing noon kasi uh,
Ano? Wala
wala akong pang ano doon sa Katolik kasi mahal. So diyan ako nagkuha ng lote na pinalibingan ko sa anak ko. Malayo kasi yan sa ano sa bayan. Bali ano yan siya, parang um, bulubundukin yan siya, taas na taas na na, na lupa. Parang bundok siya, doon namin siya nilibing. Kasama ng nanay ko at tatay ko. Doon silang tatlo, kaya birthday niya noong twelve, kaya pinapapuntahan ko sa kanila na nilinis nila. Kasi maano ang da, mga ano mga kugon, mahahaba. Yan yung tinanim ko na bulaklak sa kanya guys. Pinatanda ko yan sa kanyang libingan kasi minsan, di ba, ang lupa, nagaano kasi kung mag-ano yung lupa, nagatabon. So, pinalagyan ko sana ng bulaklak para matandaan ko kung saan banda. Ang yabong ng mga ano, yan ang anak kong pangalawa. Yan si Tata at saka yung asawa niya. Yan, kasama rin yan ng aking apo dyan na napakaingay.
Saan?
Darasilig ba?
Naipit motor na lubong lang. De?
Buson talabi na dyan para pasma, no?
Hindi.
Lubong?
Ano ay? Wala para sa mama mo.
Hindi taon?
Boy, tubig, boy, tubig, boy.
Ano ba? Ano ba?
Yata mo ah.
Ano yan pa? Tito? Tito ko? Isdo na ton? Tito akon?
Ito mo ah.
Tenta?
Hmm? Kamera mo na, ano? Kailan?
Tama?
Ito?
Dito.
Yes, tito mo?
Diin.
Ja? Abi mo din na.
Patinga. Jawa.
Diyan, eh. Diyan.
Din isa na.
Sino?
Ito ko daw.
Isa lang mun. Diyan na kay lula mo.
Din.
Diyan.
Jan.
Hmm.
Gintak ni anto.
Hmm?
Ginak naton.
Ano naman, ah.
Ginak naton. Japagede. Papa japagede.
Ah, ako man. Ako man, diyan man.
Japagede si tatay. Tatay na. Tatay na. Yay! Anay. Deng, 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 deng. Bato, dena. Magilid na. Bato, dena. Das, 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 da, da, bato na dena. Na bun, na bum, bum, bum. Mm, mm. Mo. Papa, kami ko.
Maingay siya, naga, nagalinis yung kanyang mga magulang, siya ang ingay-ingay niya. Dami niyang tanong. Ayan yung aking manugang. Yung asawa ng anak ko. Pangalawa.
Diyan na.
Ayan. Grabe yung mga haba ng ano, haba ng mga kugon. Ang daming ano, ang
Just tito?
Hagbas sana eh, lapad ko pa.
daming kugon.
Huh?
Maano kayo sa amin, ma ano na lupa yan dyan eh.
Just tito Ron?
Kung sa mais siguro maganda yan taniman dyan.
Tito?
Gusto na lang hagbas, di ka pa kamaan. Ang jay.
Kasi ano, maya, mayabong.
Gugwagbas lang ha.
Mm.
Ay. Pagka nakauwi ako, pagawaan ko yan ng parang ano, yung anuan ko ng ng kudal ng para sa, sa ano ba namin. Kasi sa amin na yan na parte eh. Kapag nabayaran mo na, so pwede mo na siyang ano, ano, lagyan ng balay-balay ba. Lalagyan ko yan siya ng balay-balay siguro. Para kung magpunta kami hindi mainit. Lagyan, pakibilhan ko yan ng ano, ng, ng yero or ano na lang siguro. Pero mas maganda yero na lang. Ang tingnan mo yung mag-ama. <laughs> Parang nag-ano sila ng ano sa sementeryo. Thank you guys. Maraming salamat sa panonood sa libingan ng aking panganay. Andyan nakahimlay yung aking nanay at tatay. Mega love shout out sa inyong lahat. God bless and thank you guys.